Ano yan? Yan, ganyan. May laman, bobo. Wala natin sila. <laughs> Ito, nagre-ring na. Saan kayo?
Ano? Ha?
Saan kayo?
Bahay.
May sasabihin ako, may sasabihin ako. Bukas, pagpunta nyo dito, mag-set up na kayo ng ano, ng mga gift nyo, gift. Mag-exchange gift tayo sa bahay, oo.
Sige, game!
Sige, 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 sige. Yung sa akin naka-ready na. Sige, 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 sige.
Game, kuha ko dyan, pre. Game, Ako kayo, bibili na ako ng regalo ko.
bukas ha, kailangan meron na kayo lahat. Ay, ay. <laughs> Ready na kayo, boy? Dahil magpapasko na, nag-aya ako sa Kalulos TV na mag-exchange gift. Ayan. <laughs> Kung napapansin nyo, ako lang mag-isa. Mali. May kasama ako. Eto, lumabas ka, boy. <laughs> Ayan yung kasama ko. Ayan siya. <laughs> Pagtitripan na naman namin ni Jesly ang Kalulos TV, ayan siya. Papunta na sila dito isa-isa dahil mag-exchange gift kami. And alam na nila kasi kahapon nakausap ko na sila. <laughs> And hindi nila alam, ito ang regalo ko sa kanila. Kaya tara na, boy. Let's go. Bigyan mo na isang sigaw. <laughs> Ito kasi pumasok ka.
Hindi, nahiya ako, napakainis.
Nahiya ka?
Pero sa'yo lagi.
Hindi, ayos lang yan. Gago ko siyempre dahil nasabi ko naman yung kahapon kayo sa inyo.
Nahiya tuloy ako sa regalo.
Hindi, patingin nga sa'yo. <laughs> Ito lang. Pero ayos na to at least. Tagos sa puso, di ba? Ito, kaya ito yung ibibigay ko sa'yo kasi ito, ikaw yung nabunot ko eh.
Siyempre.
Kaya ito, siyempre.
Napakaswerte mo naman.
Isa sa inyo ang pwedeng makakuha nito. Siyempre, ikaw yung nabunot ko, kaya sa'yo na to. Ngayon, una mo nang buksan to, yung sa'yo.
Sige.
Sige, una mo nang buksan.
Anuhin muna natin.
Ha?
Ay, ang bigat ah!
Maano yan, boy? Maano yan?
Sira ulo kayo!
Ang ganda ng regalo mo ah, ito.
Ang regalo mo
Sige, sa akin na to. Sa akin na to. Wala ako pala. Halika dito, pumasok ka na. Ba't kayo nahiya sa regalo ko?
Gago, laki ng sa'yo.
<laughs> Ha?
Di ka ba lugi? Napakabelas ko nga eh. Ikaw yung Di ka ba lugi?
Yan, Hindi, hindi ako lugi na ito, par. Kasi Swerte ka nga eh.
Gago, laki.
Ikaw yung nabunot ko nito. Pero talaga, isa sa inyo ang pwedeng mapili dito.
Oo.
Si Arnold, kasama ko siya nagbalot dito. Pero mamaya magbubunutan pa kami ulit. Ayan.
Sige, sige.
Ayan, yung sa inyo.
Napakalaki na sa'yo ah. Tignan mo muna yung sa'yo, siyempre. Tignan mo.
Ay! Nike! Nike yan! Sapatos ang puta.
Hey!
Gago, Air Force!
Siyempre naman, pre.
Gago!
Gago, sa'yo, nakakahiya.
Wait lang. Eh, buksan mo na yung sa'yo. Buksan mo na yung sa'yo. Oh, buksan mo na yung sa'yo. Kahit malaki yan, kahit malaki.
Araw mo, araw mo.
Napakalaki ng regalo mo.
Ayos lang. Balot mo na yan.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ha?
Awat nyo na, hindi na ako makakapalag dito.
Sino si?
Daryl, hindi na, hindi na.
Halika na kasi dito, ba't nahihiya mo kayo sa regalo ko?
Ano ba? Tingnan mo naman yung regalo mo. Ang laki.
Gago, ayos lang yan. Yung sa'yo, buksan ko na.
Oh, sige.
Napakaswerte niya ano, boy, na ikaw yung, siya yung nabunot mo, no?
Oo nga.
Ang ina mo, Bob.
Nakakaya naman.
Bag.
Tignan mo, lugi na lugi ka, bag lang yung akin.
Ang ina mo, Bob, may tag pa. Ayos na yan. Ba't ba nahihiya kayo sa regalo ko? Ang regalo ko na to, par. Special ang makakatanggap, kaya special ka sana.
Yeah!
Ay, ah, buksan mo na. Sige, buksan mo na para makita mo na yung laman, bobo. Putay na, nandito ayos ka lang, par. Bad trip ang puta.